Good morning, good morning, good morning, good morning po sa ating mga katanod. Siyempre sa ating mga kabalen at sa ating mga kalingap, sa ating mga kaibigan, sa ating mga viewers. Good morning, good morning, good morning. Yan. Hindi intro. Siyempre, nasa palengke tayo guys, no? At pag nasa palengke tayo, at ito ang ating aura, kailangan natin bumili ng mga pang-ayuda. Ayun dyan, dito tayo mag-intro. At medyo ano, sa palengke yan guys. Samahan niyo ako bumili ng mga pang-ayuda. Pang-ayuda para kay Charmaine. Konting grocery na galing kay Tita Irma Galo. At syempre, bibili din tayo ng tolda para dun sa kanyang kusina. Sisingit ako kay ma'am dito para <laughs> mag-intro. Good morning, good morning, good morning. Tara guys, hanap muna tayo ng tolda para safety na sila pag nagtag-ulan or tag-init. Nakakaawa baga ang kalagayan nila. Sana mapasaya natin ang mag-asawa. Tara, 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 tara guys. Guys, lilipat kami ni Mami. Wait lang Mami. Okay. Yan. Oh, meron akong kasama si Mami Tour. Yan. Lilipat natin. Mainit pati. Wala kayong payong.
Ay, okay lang.
Ay, okay lang po. Yan. Sige po. Po. So guys, nasa palengke tayo. Hanap ako ng tolda. Mami, dito na po ako. Ayan, oh. Dito. Kuya!
110.
Kuya, may tolda. <laughs> Dito, dito tayo, ano. Kulay.
Ito lang tolda o ganun sapad?
Tolda yung, ano, medyo makapal daw. Gagawin pandingding.
Yung ganito ma'am.
Ang kulay green, di ba? Wala ba ng kulay verde na parang camouflage, parang ganun? Ano po yung pinakamata makapal yung ano? Kuya, naka-video ako ah. For content. Hello po, good morning. Yan. Nasaan?
Ito po yung makapal namin na yun.
Ay, yan na yung pinakamakapal.
315 isang yarda. Tapos ito naman yung mura-mura namin na 210.
Oh, ang makapal na to.
Makapal sa buta.
Magkano dito?
315 per yard.
315 per yards. Ay, okay. 315, wala nang mas ano pa dyan, kuya.
Ano?
Mas magandang klase pa. Yan ang pinaka ano.
Ito na po.
Yan na po yung oh, sige. Okay lang po yung mag-ano lang ako dito sa kabila. At pag ano, diyan naman po ako bibili. Ano po?
At least niya hanap ko.
Salamat po. Kasi pang ano lang ay, <laughs> pang ayuda. Pantulong sa mga kababayan natin <laughs> na walang pangdingding.
Mga katanod, nakapili na tayo, no? So, ang yards ay 210. So, tinanong ko kay Charmaine kung ilang yarda. 4 yards daw. Siyempre, babudget natin kung ano yung binigay ng ating mahal na sponsor. Alam mo naman, pag budget is budget. Kaya meron tayong 4 yards. Okay, pwede na yan. Importante, may safety yung kanilang pinakakusina. Yan, saan pa sila, no? May mabait tayong sponsor. Shout out sa ating sponsor, Tita Irma Galomix Vlog. Tapos na tayong bumili ng tolda. Grocery naman tayo, guys. Sama kita. <laughs> Yan. Grocery, grocery. Ano, nabili ko na po lahat ang ating pang-ayuda kay Charmaine. Meron tayong tolda, meron tayong bigas, meron tayong grocery. So, papunta na ako sa kanila. Yan, going to Charmaine. Hello! Kuya, kaliwa kanto ah. Yan, kaliwa kanto. Nag-aayuda ako. <laughs> Dito na tayo. Hi! <laughs> Boss, shout out. Ito na, dito na tayo kay Charmaine. Ano, may nakuha na? O manguhuli pa lang? O sige. Ano, mga tilapia o ano? <laughs> Oh, talo malalaki? O sige. Pambenta? Hindi naman. Pangulam lang. Oh, hello, Charmaine. Oh my God, ang init ng ating ano. Oh, nasan yung ano? Dali mo muna dito. Hali. Ito na, katanod, nandito na tayo. Hi, baby. O, malaglag ka ha. Ano siya? Mukhang stress ang itsura mo. Mag-ayos ka daw. Hi, Toy. Buti na lang nandito yung asawa. Hindi ka pumasok na. Okay, good. Kung ganun. Ah, syempre, oh, kaya ako nandito. Napaano tayo at meron tayong dalang ano. Hi! Oh, okay na yung tenga mo?
Okay man na po. Kasi lang po na ano na
Na ano?
Nasakit po.
Nasakit, ay, pero ano? Pero nabigyan ka ng gamot.
Reseta po meron.
Reseta. Reseta, hindi mo pa nabibili yung...
Hindi po.
Oh, so, Ay, nako. Ano, nakapagluto na ba kayo niyan? O bakit? Oras na. Maalas 11 na.
Meron man po din kanin.
Ah, meron kanin. Oy. O, eto, may dala tayong tolda. May dala tayong bigas. Ah, siguro na kung... Ano pangalan ng asawa mo?
Daryl po.
Darrell. Okay, Darrell. Siguro napanood mo at nalaman mo yung video natin sa inyo, no? O, ngayon, merong mga taong nakapansin at gawa ni Charmaine at ay, ito mo namamayat. Sumasakit pa ba?
Yung likod ko man po ang ano.
Likod mo talaga. Yan ang ano sa likod mo dapat talaga. Pero wala kang vitamins.
Wala po.
Pero kailangan naka-vitamins ka.
Wala man po sinabi sa akin ng doktor.
Namayat na oh. Kailan ka ba huling nagpa-check up?
Kailan ba yun? January po yun.
January? Last year?
Opo, January. Ngayon lang po nag-ano, opo, sa likod ko po.
Ay, nagpa-check up ka sa likod mo. Ano sabi?
Scoliosis daw po talaga.
Scoliosis. So ano dapat doon?
Hindi man daw po pwedeng operahan to.
Ano daw ang dapat? No? Gamot or ano?
Yung penamit, ganyan po.
Nirestahan ka?
Hindi po. Yun na lang daw po ang gawin ko. Sabi, kasi hindi naman daw po pwedeng operahan.
Hindi, syempre normally, meron kang reseta na pwede kang inumin pag sumasakit. Sige, sige, dito lang tayo at okay naman dito, presko, ano? Walang nireseta?
Wala.
Ano yun? Pwede ba yun?
Kasi scoliosis po baga.
Sa scoliosis nga, ibig sabihin, for pain.
Ayun na lang daw pong mga anti-sakirot lang daw po. Yung may penamit, ganyan po.
Oo, reseta. Wala nang ganun, reseta.
Wala pong nireseta, nangingi po ako. Pero kung sakali daw pong sumakit yung masyado daw pong masakit, punta daw po uli ako. Yun po ang sabi sa akin.
Aba nga naman, may mga talent pala yung mga ganyan, no?
Opo.
Kailangan talagang... <laughs> Sige, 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 Toy. Sige, Toy. O, so meron ako dalit ditong ano, tolda para dyan sa inyong ano, papalitan natin.
Opo.
Ano? Ayan. Ayan, no? Ayan, guys, oh, ang kanilang tolda. Ayan. So, mapapalitan na sa pamamagitan ni Tita R. Magalo Mix Vlog. Meron tayong pampalit sa inyong pangdingding, no?
Opo.
At tinatanong nga niya kung pwede sa yero. Sabi ko, pansamantala siguro. At hindi na tayo tag-ulan, no? Ayan. Okay, wait lang. At iaano natin yung ayudas. Ay, nako. Alam mo, nung napanood nila yung ano, oh, Antimano.
Opo.
Antimano, tumawag si Tita R. Magalo. Ang pagkakamali ko, yung premiere natin, na-set ko pala 5 a.m.
Opo.
Kasi nagsiset ako actually, ano eh, 5 p.m. So siguro sa kapagudan ko, napindot ko ng, hindi ko napindot siya ng PM.
Opo.
Nag-automatic siya ng AM at nag-premiere ako, nandun naman yung mga katanod na kabantay. So meron doon may nag-comment na sasagutin sana yun sa pampagamot sa tenga mo.
Opo.
Sabi mo nga eh, nung gabi sumakit, kinabukasan, dinala mo na agad at nagpa-check up.
Opo, nila opo, nagpa-check up agad.
Siyempre hindi mo na siguro matiis pa, no?
Opo.
Oo, ito. Ayan, mapapalitan na ang tolda ni Charmaine.
O, diba? Mababago na.
Opo.
Pansamantala, baka sakaling iaano pa rin natin kay Kuya ang inyong sitwasyon.
Opo.
Baka sakaling mapansin, ano. O, ngayon, meron tayong ayuda. Tayong bigas na. Tita Irma, ito na po yung pinabili nyo para kila Charmaine. O, bukod dito sa tolda, mamaya namin naayusin yan. Yan ang bigas. 5 kilos na, na?
Opo.
At meron ka ditong grocery. O, alangkatin mo muna ang grocery mo para ilagay mo doon para makita mo kung ano yung mga klase ng pinamili niya. Para kay baby. Yan, mga grocery. Pang ilang araw nyo ng ano yan, hindi nyo naisipin. At para yung sweldo ng asawa mo, kahit papaano makasaving kayo, hindi na masyadong magastos, ano.
Opo.
Yan. Sabi ko sa'yo, pag tumawag ka kay Tita Irma, <laughs> parang ano lang, isang click mo lang, Tita Irma, Wonder Woman. Yan, Tita Irma, ito po yung kanyang grocery. Yan, Charmaine. Yan ay galing sa ating, ano, ating mahal na ina na si Tita Irma Galo. So, nak, ano naman masasabi mo kay Tita Irma Galo?
Salamat po, Ate Irma.
Tita Irma!
Tita Irma, sa binigay niyo po na ano.
<laughs> Yan, Tita Irma, by nung daw hong January, nakapagpa-check up siya sa likod niya. So, walang binigay na reseta at ang suggestion ay pag kumirot, uminom siya ng Porphine, mefenamic.
Opo.
Eh, kung alimbawa, yung mefenamic na yun, hindi sa ano sa dosage niyang iniinom. Dapat, siyempre, manggaling sa kanila. Tapos nagpa-check up ka na.
Sabi ko nga po bakit po walang reseta. Ang sabi daw po, kung masakit daw po masyado, daw po ano.
Kahit sana vitamins man lang for bone or gatas o ano.
Nag-inom na po ako ng ano, ng sa ano po baga vitamins po yun. Kasi lang para po na ano yung tiyan ko, naisuka ko po baga.
Grabe. Diyos ko po. Eh, sa papayat ka eh. Nai-stress ka pa yata.
Hindi man.
Hindi naman.
Opo, nakakaisip ko lang po sa likod ko. Ay.
O kaya nga, stress nga. Ayun na yung stress na sinasabi ko. Kaya, pag hindi mo nilabanan yung stress, talaga mamamayat ka. Tignan mo. Siyempre, ang buhay natin talagang ganyan. Eh, kaya nga, lahat tayo ay yung mga pagsubok. Tita Irma, ito naman po yung tolda. So, mamayang hapon namin ilalagay ni, ano pangalan ng asawa?
Hindi rin.
Ni Darrell, para makatulong man lang po ako. Ayan, o, tanggapin mo na ang tolda.
Opo. Salamat.
Ha? O, so, medyo alanganin. Ako ay magluluto muna.
Opo.
Then, babalik ako mamayang hapon para makatulong tayo ang gagawa. Ano, wag mo munang pabaklas. Mamaya natin alisin, ha?
Sige po. Opo.
O siya. So, anong masasabi mo sa ating... <laughs>
Salamat po. Maraming salamat po sa binigay niyo po na grocery. Malaking tulong na po sa akin.
Oo, yan. At saka, siyempre, kung nakapag Nakatulong din yung inabot natin galing kay Proud Mama Elijah nung galing ako dito. Siguro hindi man din sabihin ng batang ito, yung pinandagdag niya baka hiniram din lang kung kanino. <laughs> O siya, hayaan mo nak, no? Baka sakali at sa ating mga panawagan, sa ating mga kaibigan, baka sakali bukod kay Tita Erma, may mga ibang taong magpaabot ng tulong para sa'yo. Pero alam ko si Tita, kahit papano, pag ganyan mga kondisyon, ika nga ng buhay, ay napakabuti ng kanyang puso. Pero mo pagkapasa ko ng video ko sa kanya, video mo sa kanya, ala, kahit puyat, pinanood niya. Maya-maya tumawag na, sabi niya, Vilma, bukas na bukas, bumalik ka. Bukas na bukas, tanungin mo yun. Dito, sabi niya, syempre, di ba? Sabi ko nga sa'yo, huwag ka mawawala ng pag-asa. Tawag ka lang at huwag kang bibitaw, ika nga. Ayun, kagaya nun, sabi mo nga, kapag pa-check up, kaya lang yung reseta mo, nasa yung reseta mo?
Andun po.
Dali mo dito, tignan natin. Baka may mga makapansin pa <laughs> ng ating mga, yan, Mali Parila! Panawagan, <laughs> Mali Parila! Yuhu! Ayan oh, yan ang kanyang ano, online selling, yung mga ganyan. Wow, sexy naman. Puro pang ano, pang sayo lang yung ano eh. Hanggang dito na lang tayo sa labas, guys. At yan oh, ito daw ang kanyang ano. At sana po. Pero kailangan mo pa ito na gamitin talaga.
Hindi na po, okay na po yan na kahit di na po.
Kahit hindi na bilhin.
Opo.
Bakit? Ba't sabi mo sumasakit pa? Di ba sabi mo sumasakit pa?
Opo.
So paano? Hayaan mo na ang ganon.
Okay na po.
O siya, sige, ikaw ang bahala. Pero pag kailangan ha, pag kailangan, magsabi ka na lang, hindi mo na talaga ano.
Opo.
Kaya lang, anong pwede nating ano sa likod mo, sa tingin mo?
Sa mga pang ano lang po, ano, yung antibiotic po niya.
O siya, sige, sige. Oo, yun na lang ang ating didinggin sa ating mga kaibigan. Antibiotic. Ano na, no? Antibiotic, mefenamic.
Opo.
Oh, pero kailangan may reseta ka talaga eh, para yung klase ng mefenamic na talagang mabilis magpatanggal ng pain mo pag sinumpong.
Oo nga po.
Dapat bumalik ka dun sa doktor kung saan ka ano.
Doktor. Sa provincial po.
Kaya nga, pag ano, bumalik ka, kung pwede, humingi ka ng reseta na tama sa iinumin mo, ha?
Opo. Opo, sige po.
Oo.
Kasi po pag ano po talaga siya, napapagod lang po ako na sakit. Ngayon nga po nasakit.
Oo, likod dyan eh.
At nag-meet pa po ako ngayon, nagsasakit po talaga pag ano, pagod.
Likod dyan na. Ang ramdam din ni Tita Erma kasi nagkasakit din niya ng ganyan.
Opo. Opo.
So, nasaan yung asawa mo?
Ayun po.
Ang pangalan?
Dati.
Darel! Dito ka nga, nak. At nang makamusta ka naman, doon ka. At ito po yung pang-asawa ni Charmaine. Lakad dun, nak, no? Huwag kang mahihiya at talagang, kung talagang kailangan ng tulong, ayan po.
Ayan po si Darrell. Shout out ka muna sa ating mga kaibigan, Toy. Ayan po ang kanyang asawa. Hindi siya pumasok ngayon at sabi ko nga, kaysa umupa pa kami ng ibang tao na ayos sa kanilang ano, por pabor, por Diyos, por <laughs> Santo. Ay, kaya nga, di tayo-tayo na ang gagawa mamaya. Tulong-tulong tayong tatlo, no? So Darrell, sa dumating na biyaya sa inyo ngayon, Toy, anong masasabi mo?
Maraming salamat po.
Ay, harap sa camera. Para, ayan po ang...
Maraming salamat po. Sana marami po kayong matulungan.
Ay, ito ay sa pamamagitan ni Tita Erma Galo.
Opo.
Tita Erma, ito po yung asawa niya. Nasabi nga ni Tita, gusto ka rin niyang makausap at makita sa personal, ay personal, sa vlog natin na nandito ka sa ating ano, no.
Opo. Ay, ikaw din.
Ayan po Tita, si Darrell. Hi! <laughs> Si baby, ang cute eh. O, ayan si Darrell. Talagang hindi ka pumasok ngayon, nak.
Hindi.
O, tama yan. Para ito, yan, no, magbababay na ang tolda nila. Pero mo, pag nga naman umuulan, paano pag umuulan talagang bagyo? Wala, dito ka lang.
Wala po, ano na po siya.
Oh, yun. So, ngayon, tama-tama mainit at magagawa natin, ano, okay na siguro yan. So, ako muna yung uwi to, ha? Babalik ako mamayang hapon para sa ating gagawin tolda, ano?
Salamat po.
Ayan, ayan. Ano, siguro kahit papano, malaking tulong na yan. Yung grocery ninyo at saka ng bigas,
Opo.
Opo.
bawas, gastusin mo na sa pang-araw-araw, makakasave na kayo ng ilang araw, no?
Opo.
So, Charmaine, ang hinihingi mo ngayon para sa likod mo.
Sa likod.
At babalik ako mamayang hapon at magluluto pa si ate, magluluto pa ako.
Opo.
So, ikaw, ano yung pinakahuling kahilingan mo sa ating mga nanonood sa video mo?
Sana po matulungan niyo po ako sa pag-ano ng aking gaan sa likod ko po.
Normally, sabi ng doktor,
Wala po.
walang opera or ano. Ang pangangailangan mo lang ngayon,
Wala po, hindi sa gamot.
yung medicine.
Opo.
O, so, ang gagawin mo, babalik ka dun sa doktor mo, hihingi ka ng pinakareseta.
Opo.
Ha, yung tamang reseta para pag kumikirot yan, yung tamang reseta, tamang gamot ang mabibili natin. Kung halimbawa man may mag-abot ng tulong para sa sakit ng iyong likod, ha.
Opo.
O, so, mga katanod, hanggang dito na lang po muna at medyo tanghali na at ako po ay may obligasyon pa sa pamamahay at ako'y magluluto at kayo ay magluto na rin, ha.
Opo.
Para mamayang hapon ako'y babalik, tayo ang gagawa ng tolda. Pansamantala, yan muna, nak. Panalangin kayo sa Ama, baka sakali may makapansin pa ng iba natin mga kababayan at madinggin ang inyong kahit mini mansion man lang. <laughs> Kung halimbawa man, Darrell, pabahayan kayo, hindi tayo maasa, hindi tayo nag-expect, baka sakali lang.
Pwede ba dyan sa lupang ito? Meron ka bang karapatan magtirik dito ng ano?
Sa ano po ito? Simula ng bata pa po kayo dito na po ito nakaano.
So nakikita mo na ako dito nung ako'y nag-stay dito?
Hindi po ako masyado nag-aanat.
Ay, okay.
Nagparo trabaho na po ako ay.
Ah, oo. Kasi nag-stay ako dyan kila Tita Ann mo. Naka ilang buwan din ako dyan. So, paano? Wala, hindi ka pwedeng patirikan dito ng bahay.
Hindi po.
Parang ito, pansamantala, ito na muna. Kaysa kayo mangupahan at makipisan sa iba. Ano? Okay, oh, sige, sige. Importante mautay-utay natin kung ano yung po pwede, ha? O, so, mamaya na lang, babalik ako, ha?
Thank you po.
Okay, bye-bye muna. Bye-bye, baby!
Bye.
Bye-bye muna, bye-bye, tita.
Bye daw, bye.
Ay, meron siyang tinapay.
Opo.
Tsaka gatas, oh. Ayan, oh, napay, oh.
Oh, thank you po.
Wow! Pinabili yan ni Tita Irma, tsaka yung gatas mo. Yung pampers, si Mama nang bibili, ha? Oh, ano sasabihin?
Thank you po. Dali, sabi ko, thank
Wow, Tita Irma!
Goodbye, kiss mo sila. Goodbye.
Oh, Tita Irma muna, Tita Irma. Thank you. Oh. <laughs> O siya, bye-bye na muna sa inyo mag-asawa. Babalik ako mayang hapon na. Oh, bye-bye. Tanod, naiabot na natin ang unang ayuda kay Charmaine. So guys, shout out muna tayo sa mga kaibigan natin dyan. Mga katanod, shout out. Siyempre, pasasalamatan ko po muna ang ating nanay na si Tito Irma Galo Mix Vlog sa Mix Vlog. Mix Vlog. Sorry tita, Mix Vlog ha. O, Tita Irma Galo Mix Vlog. Salamat po ng marami sa patuloy mong pagyakap sa akin, sa ating mga tinutulungan. At nawa, Diyos na po ang bahalang gumanti sa iyo ng siksik, liglig na umapaw na biyaya. At ayun, nakausap natin yung kanyang asawa. At sobra din nagpapasalamat. Siyempre mga katanod, salamat din po sa inyo sa sobrang pagyakap nyo din sa ating mga kababayan. Shout out, shout out. Hina po ako, <laughs> pagod. Oh, Mali Farina. Ayun, ang tanging hinihiling ni Charmaine ngayon ay yung pagkumirot yung likod niya, kahit mga pang medicine lang, mga mechanamic. So, sinabi ko nga, bumalik siya sa doktor kung kanino siya nagpa-check up, o tumingin siya ng reseta. Tamang reseta, tamang gamot, iinumin niya sa kanyang kirot. Oh, shout out, shout out, Tita Irma Galo, mga katanod. Ate Marley Guason, Mami Susan Awingan. At syempre sa Team Tres and Renel, Team Banner, Team Tipaklong, lahat ng team. Sa mga love team. Bye-bye muna guys at napagod ako mula palengke hanggang dito. So guys, bye-bye. Bye-bye. Sana po mapansin din ni Kuya Val, no? Kanilang sitwasyon, lalo na sa kanilang pamamahay. At napakasikip, kung tutuusin. Sabi mo, Isa't kalahating dangkal lang, bahay na. Yan, buti na lang may Tita Ermagalo. Mapapalitan na pansamantala yung kanilang tolda. So, bye-bye muna, bye-bye. <laughs> Shout ka muna sa kaibigan natin. Shout out ka, madali. Mag-hi ka muna. Si Angelo po yun. Oh. At ano, panganay? Panganay? Bunso. At itong kanya maganda mama. Ayun, namimintana sa taas. Oh, padaan muna ako. Ha, shout out ka muna, Angelo. Nahiya siya, oh. Dali na. Shout out ka, madali. Ay, nahiya siya. Sige, sis. Ay, nako, ang pagal, ang pagal. Ha? Hindi naman, pag nag-aayuda. Pansin nga ni Kuya Val Santos ang kanilang kalagayan. Diba, <laughs> nakimarites pa si Inday. Bye-bye, bye-bye na talaga. Bye-bye, guys. Love you, love you all. Hmm?
Sa kabila ng bawat pagsubok at problema, nanatiling matatag. Yan si Kalingap Vilma, ang pagtulong ay tapat, pagkat ramdam niya ang nararamdaman nyo. Kaya ang kanyang mga layunin, makatulong sa mga tao. Ibabahagi ang pag-ibig at kalinga sa iba. Yan si Kalingap Vilma, suportahan na natin siya. Mga pagsubok at problema, sama-sama na labanan. Manatiling matatag, makakaya natin. Kahit na anong mangyari, tuloy-tuloy lang, kaibigan. Kalingap Vilma ay nariyan, hindi ka iiwanan. Kalingap Vilma, tunay kang maaasahan. Iyong pinagdaanan nagbigay ng kalakasan. Nanatiling matatag, hinarap lahat ng hamon. Kaya ngayon, hangad mo rin ay makatulong. Mga Kalingap, suportahan natin isang taong may mabuting puso at hikaing makatulong sa ating mga kababayan. Kalingap Vilma, please subscribe. Sa kabila ng bawat pagsubok at problema, nanatiling matatag. Yan si Kalingap Vilma, ang pagtulong ay tapat, pagkat ramdam niya ang nararamdaman nyo. Kaya ang kanyang mga layunin, makatulong sa mga Tao. Ibabahagi ang pag-ibig at kalinga sa iba. Yan si Kalingap Vilma, suportahan na natin siya. Mga pagsubok at problema, sama-sama na labanan. Manatiling matatag, makakaya natin. Kahit na anong mangyari, tuloy-tuloy lang, kaibigan. Kalingap Vilma ay nariyan, hindi ka iiwanan. Kalingap Vilma, tunay kang maaasahan. Iyong pinagdaanan nagbigay ng kalakasan. Nanatiling matatag, hinarap lahat ng hamon. Kaya ngayon, hangad mo rin ay makatulong.